Guys, didilig kami, halaman. Lilinis muna kami ng basura. Doon oh, yung inano niya, na-trim nung tao ni ate ano. Wala na yan eh.
Wala, meron pa ako nakikita. Ang amoy eh. At may simak na kasi.
Oh. Ito na pa oh. Kaano kami nagdidilig. Kasi dala ng ano, dala ng didilig. Yan oh. Didiligan namin. Ano lang ito ay once a week. Once a week lang kami magdidilig. Kawawa ang halaman eh.
Mamaya pang hapon siguro maglalabas na. Ano na?
Ano? Yeah, dilig. Yan. Na. Didilig tayo.
Tama na, hindi pa naman naka-on ah.
Paa, paa mo. Paa. Paa. Habaan mo yan. Habaan mo. Ito ko, oh. Ako na yan, bahala.
Pahinain mo pressure.
Ha?
Pahinain mo pressure. Ipasabugin mo ba?
Oo, okay. Oo, wala na. Oh. Wala na. Iba ang ano, napindot mo na.
Ay, okay na yan. Carabao grass? Oo nga eh. Ayun natin ang carabao. Wala, ito mo. Ano ba ito? Carabao grass o ano?
Hindi, Carabao grass.
Ikaw naman. Ikaw naman to.
Hindi na tumatakbo yan eh. Nakita ko yun doon eh.
Dilig tayo ng ano. Bermuda ata to. Bermuda. Ayan ah. Diligan ko lang. Kawawa na lang. Ganun lang, oh, yung pahabain natin. Doon ka pa, oh, maganda. Saka dito ba? Doon sa malayo, maganda tingnan. Didilig. Yan, ganyan magdilig. Tayo ito, oh, yan. Kawawa sila po. Okay na ata to. Para siyang ano.
Ang mister ko naman nagdidilig. Once a week namin dinidiligan. Once a week, ang mister ko nagdidilig. Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan. Ayan, nagdidilig ang mister ko. Ayan, dami nililinisan, no?
Yan, aming tinitirahan dito sa Richmond, California. May punong malaki. Ayan, ang bus. Kung gusto mo sumakay dito ng bus, ayan, 72. Ang number, papunta ng San Pablo. Iikot ng hilltop. Ayan, oh, ayan. Once a week lang kami nagdidilig. So guys, hanggang dito na lang.